Kasi lagi nang ganun eh.
Sabi ko, ano pwede magturo ng bait-bait ka? Ano ka ba?
Ay, kain naman kayo dyan. Ah, ah.
Hmm, hmm.
Sige, kain lang kayo. Nakita ko lang kayo kumakain. May busog na ako eh.
Hmm. Ah, ah.
Ano ba yung live?
Live yan.
Salamat sa taga New York, nagpadala ng ano, nagpadala ng sponsor.
Shoutout sa mga ano dyan.
Ay, shoutout nga pala dyan sa may nagpadala ng ten K D.
Sponsor.
Ah, may pagkain kami ngayon.
Hmm.
Ayun ang manager namin, nasa harapan nyo. Diyan regala yan.
Tayo pa. Nakisama po. Ng Quezon City.
Nating magbubuti. Ayun, magjadyaryo na.
Paisa!
May kanin yan, baon yan.
May baon yan?
Ha?
Baon.
May baon yan.
Hindi, kumakain yan ng chapati. Kawawa naman.
Jordan.
Baon yan sa boss. Chapati.
Ano ko? Anghang naman.
Hmm?
May nakalay pa, chef.
Ha?
May nakalay pa tayo.
Hindi. Hindi live yan.
Dati ka sigurong acid.
Ano? Aso.
Ano sa bagay mo?
Okay.
Kumain ka na dito.
Kaya nga.
Live, live yan. Dito ka.
Upo ka na dyan. May upuan dyan. Tayo upuan dyan, may. Ayaw mo upo. Oo. Oh. Kamay. Jeff, palabas nga, Jeff. Oh, kain, kain. Ah, ah, ah. Chapati. Ah, meron pa pala yun.
Oh, Jordan.
Pinasisip ko ah.
Salamat sa sponsor. Pangalan ay Duming. Play mo doon. Ah, dami pa.
Pagdating ni Amrit,
Hmm.
ipasabay mo yan kay ano, kay Ari, panggabi sila.
Ano? Para turuan niya.
Para maturuan niya.
Hindi magkakaintindihan sila ng gusto.
Kaya lang, putang ina, baka ganun din ang ano yan. Hindi, hindi maglilinis.
Wala, sige. Dapat sa iba yan magpaturo.
Oo, kasi pag dalawa sa'yo, pag, pag sinabi ko, pagod
Hindi, pa, pa,
Magkapatid yan eh.
na, pag sabi pagod na ako, ayaw pang ano.
pang, pang graveyard yan, pang graveyard yan.
Dapat si Arif, si Arif magturo yan.
Ay, pang, pang ano, mid-shift yan.
Kailangan ko hindi English.
English, chef, mahirap mag-English, chef.
English ka na, makakaintindi ng English eh.
Hmm?
Mahirap siya mag-English. Sa totoo lang.
Hindi, kaya mo talaga yan pasama.
Mahirap siya. Dapat matuto siya English sa salita nila. Kasi biro mo, pag may bulol, chef, natatakot sumagot.
Hindi kasi pag um, andyan na sila, papanggabi ko si Arnes, si Amrit ang nandito, umaga. Marunong naman siya gumawa doon ng softy.
Oo, pa. Marunong, marunong. Sabay ko eh.
Na magkasama sila ni Arep.
Hmm. Tapos yan, <coughs> alas dose ko.
Alas dose siya papasok.
Hmm.
Di pwede na ako mag alas kwatro, chef.
Ah.
Pwede na ako mag alas kwatro.
Nang.
<laughs> Papasok. Kasi ang, di ba? Ang dami na namin. Tapos mata, dalawa pa one to nine. Tapos dalawa pang gabi. Oo. Ang dami na.
Ayos naman ito eh. Bakasyon pa eh.
Ay, oo nga pala. Bakasyon pa nga pala, chef. Patis ka nga pala. Baka pwede na ako mag ano. Alas kwatro na lang. Bigyan naman.
Alas kwatro, wala namang order.
<laughs> Punta talaga sa...
Wala nang order yan.
<laughs> Hindi. Pag weekends ba? Weekends.
Wala, kahit weekend pa. Kaya matulungan mo sana ako.
Hmm? Oo, tulungan siya. Bakit hindi?
Tulungan na.
Technique ba?
Biyernes, alas dose ako.
Hmm? Hmm. Kung kailangan man tulong siya, bibigay ko sa'yo.
Hindi, uwi ako alas otso. Panood break. Tapos umaga ako ng bukasan.
Ay, salamat sa sponsor.
Kano ba to? One dinar ruba lang ito eh.
Ay, Jordan pa pala, no?
Mm.
Diet yun, chef.
Diet, putang ina yan eh.
Technique yung naka... <laughs> Tinatawagan ko na nakakabot hindi sumasagot. Loko, makikitulog sana ako. Walang iya. Loko-loko nga.
Yan siya, no?
Nung Monday, anong ano, Sunday, ng gabi.
Di pala sa ko.
Minaring, minaring.
Yung pala ko, Jeff.
Oh. Ang dami na tira, oh. Chapati.
Ah, dumihan pa ako po.
Yung ano doon, oh. May wipes yun. Tanggal ko yan. Wipe. Yung pink, yung wipe.
Magaling pa naman pa kaya.
Tanggal pa yan.
Mas maanghang yung isa. Ang kinakain ni Chef.
Oo, oh, yung una, wala nga ang gaano eh.
Una, walang anghang eh. Pero kay Chef, sobrang anghang. Pero pa sa atin ginawa ni Chef, eh, sa kanya. <laughs>
Mm.
Ano, hapon yata.
Na. <clears throat>
Ahmad Algo.
Punta na.